Guys, today's vlog, bibidyo natin. Ang lakas ng hangin, parang ano yan, binagyo. Oh, babagyo ng aming gulayan. <laughs> Ang lakas ng hangin, oh. <laughs> Sumasayaw-sayaw na sila. Ang lakas ng hangin, ah. Bagyo, ayan. Wala na kasi malamig na, parang binabagyo na. Ang lalaki pa naman ng bunga, oh. Patola, oh. May dami pang bunga ng ampalaya. Sana wag tigil. Ay, nako. Hindi mo na mapigilan ang hangin ngayon. Ayan, oo. <laughs> Parang babagyuin na. <laughs> Ayan, oh. Ay, sayang yung bulaklak niyan pag nahulog. Lakas ng hangin. Oh. Ayan, oh. Sa lakas ng hangin, parang babagyo na. Andito yata si Pepito. <laughs> Oh, ang lakas, oh. Ayan. Ito, dito ako nag-ano, ang dami pang bunga, oh, sayang. Ay, naku, wag sanang matumba. Ang dami pang bunga, oh. Marami pang ampalaya na kakainin. Patola. Sana wag silang matumba. Ay. Nga nga tayo. Pati ano. Daki, oh. Ano na ito? Pwede nang gawin panghilod. <laughs> Ayan. Ayan, ang dami pang maliliit. Dami pang bunga. Malamig na eh. Oh. Pati yung kalabasa, oh. Lumaki siya. Ay, naku, sayang ito pag matutumba. Sana hindi pa siya matumba hanggang bukas para makapag-harvest ako bukas. Ayan, oh. Oh, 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 oh. <laughs> Tinatangay ng hangin, sumasayaw. Kawawa naman itong aming patola.
Ayan oh. Ayun lang guys. Thank you for watching. Salamat sa suporta. Ayan oh, makulimlim ano. Start na ng bagyo. Ayan. Tinatali ni Habi yung cardis namin para hindi siya, kasi namumulaklak na, sayang. Ayan, oh. Malamig na kasi. Malalaki na sila. Ang kadyos. Ang cardis, kadyos. Ayan. Nagiging yellow na rin ang mga dahon. Yun lang guys. Salamat.